Mga person ko, magandang buhay, and this is my another vlog. Enjoy watching! Mwah! Hello mga person ko, na-miss niyo po ba ako? Anyways, na-miss niyo ako o hindi, okay lang. Finally, nakapag-voiceover na rin ako. Minsan kasi may time na nakakatamad. Pero hindi ibig sabihin ay hindi ako nasisiyahan sa aking ginagawa. Siyempre, nag-e-enjoy pa rin ako sa aking ginagawang ganito. Pasensya na kayo kung may tumitilaok na manok tapos may naririnig pa kayong sounds dahil may nagzu-zumba kasi. Saturday nga po pala ngayon, pauwi po kami sa Pampanga. Kaya lang, sabi ng aking kapatid ay puntahan na namin siya sa may Palawi. Bali, may gagawin kasi kami ngayon. Nagpapasama ang aking kapatid. Una kasi, sabi niya ay susunduin lang namin siya, kaya uwi muna sana kami sa bahay sa Pampanga. Kaya lang, sabi niya ay sunduin na namin. Kami na daw maghahatid sa kanya sa may Angeles. Kung makikita nyo, yung mga pauwi dyan ay traffic po. Hindi ko alam kung saan banda yung lugar na to, basta pa-San Fernando. Dumaan nga po pala kami sa Mega Dike para mabilis po yung biyahe. Kasama na po pala namin yung kapatid ko dyan. Sabi niya nga kapag may makita kaming O-Save ay huminto kami. Ayun na nga, may nakita kami. Pinabibili daw siya ng kanyang mga kasama ng shabu-shabu. Hinanap niya na nga yung mga noodles dyan na Jin Ramen. Tapos, kumuha rin siya ng Alaska Evap. Ayan naman po pala yung mga balls na bibilhin niya. Masarap po yung mga yan. Dito talaga sa O-Save ay kumpleto yung mga frozen nila. Nagtataka nga ako, meron pang tilapia na frozen. Doon din sa O-Save sa amin ay meron ding tilapia na ganito at saka meron pang galunggong. Pumila na nga dyan ang aking kapatid para makapagbayad na rin sa counter. At nagbiyahe na nga po pala tayo. Sabi dyan, dakal pong salamat dahil palabas na po tayo ng Porac. Fast forward mga person ko, nandito na po tayo sa may Enclave of Angeles. Diyan nga po pala gaganapin yung year-end ng aking kapatid. Bali subdivision po yan. Ganda nga namang business na yung bahay nyo ay pinaparent nyo. Kalaki siguro ng kita. Pangalan nga pala ng pupuntahan nila ay The Hype Enclave. Kalalaki nga naman ng mga bahay dito nung pumasok kami.
Nung makita nga ni Kuya na may huminto sa may tapat ng bahay na to, ay lumabas siya. Siya nga po pala yung katiwala dito. Yung The Hype Enclave po na ito ay Block 10, Lot 8. Si Kuya na nakita niyo po kanina, ayun daw po yung nagbabantay dito. Marami pa nga daw po siyang binabantayan, pati daw po sa likod, meron pa. Kaya pala The Hype Enclave yung pangalan nito ay meron nakalagay sa may bandang pool ng The Hype. Ayan nga po pala yung sala dito sa pinaparent nila. Meron pong malaking TV yan. Ayan nga po pala yung dining area nila. Colorful yung mga upuan. Siyempre, spacious sa lugar na to. Binuksan nga pala ng aking asawa yan. At ang makikita nyo ay ganyan po. Hindi ko masyadong kabisado kung ano yung tawag dyan. Garden po ba? <laughs> Natawa na lang ako kasi di ko pala alam kung ano yung tawag doon. Ayan naman po pala yung kusina nila, tapos meron pong malaking ref. Bubuksan nga po pala namin yan. At wala pong laman pero malamig po sa loob. At syempre naman malamig yon dahil nga ref. Meron din pong water dispenser dito. Pintuan nga pala na yon, ayun po yung dirty kitchen, hindi na po namin nabuksan. Pumunta na nga po pala kami sa may second floor at ayun naman po ang itutour natin. Pagpasok nga po pala namin ay maraming kwarto dito. Una ko nga palang nabuksan na pinto ay CR. Meron silang CR sa labas. Siguro yung ibang kwarto ay walang CR sa loob po. Dito na po tayo sa may pangalawang pinto. At kwarto na po ito. Napakalawak din ng kwarto dito. Makikita nyo nga dyan ay hihiga pa nga ako. Kaya kung maramihan kayo na magre-rent dito ay okay lang dahil spacious talaga. May bubuksan pa nga ako dyan, binubuksan ko pa mo, hindi naman sa akin yan. Mga toothbrush kit yan at saka soap at iba pa. Ayan naman po pala yung isa pang kwarto. Ito siguro yung master's bedroom dahil sa kwarto na to ay merong CR. At ayun, humiga na naman po ako. Eto na nga po pala yung last na pinto na binuksan namin. Dito nga pala ay meron silang karaoke hub. Este karaoke room. Nang makita nga ito ng aking asawa ay gusto niya nga ang kumanta. Dahil alam mo naman to, kahit saan ay kumakanta. Nahihiya pa yon sa lagay na yon. Pinapatay ko nga sa aking mahal na asawa yung ilaw. At ganyan na nga po ang aking ginawa. Pagpasensyahan niyo na po.
Napakaganda sigurong kumanta dito. Pinagpatay sindi pa nga ng aking asawa yung mga ilaw dyan dahil gusto namin pailawan yung parang bilog, kaya lang hindi talaga namin alam. Yung vlog po na to ay hindi naman po sponsor, kami-kami lang po. Malay natin, di ba? Napakaganda nga naman ng karaoke room nila dito. Talagang mag enjoy ka at ang ganda-ganda ng ambience. Dito nga pala, paglabas mo ay meron silang balcony. At ganyan nga po yung makikita nyo. Ayun nga po pala si Red. Ayan naman po pala yung pool kapag nandito kayo sa balcony. Pag gusto niyo pong pumunta dito or mag-rent ng villas, dito lang sa may Angeles, Pampanga lang po ito. Block 10, Lot 8, Annette Lane, The Enclave Subdivision. After po namin sa taas ay bumaba na rin po kami. Ayan nga po pala yung pang shabu-shabu nila mamaya. Ang sarap po ata niyan. Si kuya mahiyain po ata sa video talaga. Lumabas nga ako, nakita ko ang aking asawa ay nakatambay dito. Meron nga po palang lot for sale doon. Kaya kung gusto niyong bumili, bili na po kayo doon. Kaya lang sabi ni kuya ay mahal daw po doon. Napapunta nga pala kami dito sa may Pares Bap. Dito na lang kami nagpares dahil ito yung nakita namin. Sayang lang hindi siya kagaya nung pinagkakainan namin. Nasa 7-Eleven nga pala kami dyan dahil nagugutom pa kami. Bumili kami ng ice cream at saka isa lang hotdog sandwich. At sa may sasakyan na namin ito kinain. Hindi na kami papasok dun sa villa dahil hindi naman talaga kami yung nag-rent doon. Yung mga kasama ng aking kapatid, dun sila nag-year end. Pauwi na nga po pala kami dyan. Sumaglit lang ang aking kapatid. Yan nga po pala yung flyover ng Angeles. Sabi ng aking kapatid ay matagal daw nilang ginagawa ito. Pero ang ganda-ganda naman. Habang nagbabiyahe nga pala kami dito ay meron kaming nakita na naka-e-bike. Pansin pa nga namin ay wala siyang ilaw. At sa flyover pa talaga siya dumaan. Okay lang po ba yon? Basta ingat na lang po ha, kuya. Nandito na nga po pala kami sa lugar na papuntang Olpu. Napakaganda nga naman ng mga pailaw nila dito. Pabalik na nga po pala kami dyan sa Palawi at bababa pa sana kami doon, kaya lang bigla akong napagod. Sabi ko bukas na lang. Ihahatid na lang namin doon yung aking kapatid tapos uuwi na kami. O siya mga person ko, hanggang dito na lang po ang aking vlog. See you for my next one. Maraming salamat sa panonood. Magandang buhay!